Counts ng kasong kidnapping with homicide ang iminungkahi ng Department of Justice na ihain laban sa negosyanteng si Atong Ang at sa 21 iba pa.
At kaugnay po sa issue ng mga nawawalang sabungero, nakasuhan ng kidnapping with homicide si Atong Ang at 21 iba pa, kabilang ang ilang police official.
Sa mga nagdaang taon, isa sa mga pinakamaingay na issue ay ang pagkawala ng mga sabongero. Maraming pamilya ang umiyak, naghanap, at paulit-ulit na humingi ng malinaw na sagot kung ano ang nangyari sa kanilang mga mahal sa buhay. Maraming pangalan ang naiugnay sa kaso at isa sa pinakamadalas na nababanggit ay si Atong Ang. Matagal nang sinasabi ng ilang tao na may mabibigat na tanong na dapat siyang sagutin, pero walang malinaw na direksyon noon. Ngayon, may bagong galaw na at mukhang mas malapit na ang araw para malaman kung may pananagutan nga ba siya. Ang tanong ngayon ay, magtatapos na ba talaga sa wakas ang matagal ng paghihintay para sa hustisya? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa pinakahuling balita mula sa Malacanang, malinaw ang kanilang pahayag na walang special treatment para sa sinumang sangkot sa kaso. Ang ibig sabihin nito ay pare-pareho ang proseso para sa lahat kahit gaano pa sila kakilala. Ito ang dahilan kung bakit muling napunta sa sentro si Atong Ang dahil isa siya sa mga tinitingnan ng investigasyon. Hindi ito simpleng usapan lang dahil marami ang nagsusuri kung bakit ngayon lang tila nagkakaroon ng malinaw na hakbang. Kung babalikan ang nakaraang administrasyon, maraming nagtaka kung bakit parang walang nangyari sa kaso noon. Ilang beses na nagsalita ang mga pamilya ng mga biktima pero hindi sila nabigyan ng malinaw na sagot. Marami ring ulat noon na dapat ay may investigasyon na dapat nagpaliwanag sa mga pangyayari pero hindi ito nakita ng publiko. Dahil dito, mas lalo pang sumama ang loob ng mga naghihintay ng hustisya dahil pakiramdam nila ay walang nakikinig. Ngayon ay iba na ang galaw ng mga autoridad. Naglabas na sila ng malinaw na mensahe na hindi uubra ang koneksyon o impluwensya sa pagtakbo ng kaso. Para sa maraming tao, malaking pagbabago ito dahil matagal nilang hinintay na magkaroon ng konkretong aksyon. Lalo na para sa mga pamilya ng mga nawawalang sabongero, malaking bagay na nakikita nilang gumagalaw na ang proseso. Marami ring netizens ang nagsasabi na dapat noon pa nila ito ginawa. Kung maaga sana na imbestigahan ng maayos, ay baka mas mabilis ang naging resulta. Pero kahit huli man ang mga hakbang, ang mahalaga para sa kanila ay tuloy-tuloy na ang investigasyon ngayon. Hindi lamang pangalan ni Atong Ang ang nakikita rito. Nakikita rin dito kung handa ba talagang ipakita ng pamahalaan na pantay ang batas sa lahat.
Habang lumalabas ang mga bagong impormasyon, mas maraming tao rin ang nagiging interesado sa magiging resulta. Kung mapatunayan na may ebidensya laban kay Atong Ang, posibleng makulong siya. Pero kung wala, kailangan ding ipakita ng malinaw kung bakit ganito ang kalabasan. Ang importante para sa publiko ay may malinaw na sagot at hindi basta lang natatapos sa gitna. Kung susuriin natin ang kasalukuyang galaw ng investigasyon, malinaw na mas malalim na ngayon ang paghawak ng mga autoridad sa kaso. Kahit matagal nang hinihintay ng marami ang ganitong klase ng aksyon, importante pa ring tingnan kung paano nila hinaharap ang ebidensya. Isa ito sa mga dahilan kung bakit mas lumalakas ang loob ng publiko na baka sa wakas ay may malinaw ng direksyon ang paghahanap ng hustisya para sa mga nawawalang sabungero. Ayon sa mga opisyal, hindi lang basta nagsalita ang Malacañang tungkol sa issue. Pinakita rin nila na may matibay na basehan ang kanilang pahayag na walang espesyal na trato ang sinuman sa kasong ito. Nagbigay rin ng paliwanag si Attorney Claire Castro na nakatulong para mawala ang mga haka-haka tungkol sa posibleng pagprotekta kay Atong Ang. Ayon sa kanya, kaya hindi dapat magduda ang publiko ay dahil may malinaw na resolusyon mula sa Department of Justice. Nakapaloob dito ang mga detalye ng ebidensyang nakuha nila at kung bakit malakas ang tingin nila sa kaso. Malaking bagay ito dahil ibig sabihin ay hindi nila basta ginagawa ang investigasyon. Sinusuri rin nila ang bawat dokumento at bawat impormasyon bago nila ito iharap sa korte. Ayon kay Attorney Castro, ito mismo ang nais ng presidente. Gusto niya na kapag may kasong ihahain, ay dapat kumpleto ang ebidensya. Ayaw niyang magsampa ng mahinang kaso dahil kapag kulang ang detalye, ay madali itong matanggal sa korte at mas lalo lang mauubos ang oras at pag-asa ng mga pamilya. Dito rin pumapasok ang punto tungkol sa pagiging maingat ng pamahalaan sa pagharap sa mga makapangyarihang akusado. Kapag malaki ang pera at koneksyon ng isang tao, mas madali para sa kanila na umiwas sa kaso. Kaya sinasabi ng ilang eksperto na dapat siguraduhin ng mga autoridad na matibay ang ebidensya bago pa man lumapit sa hukuman. Kung punong-puno ng dokumento at testimonya ang kaso, mahirap itong mabali o makalusot kahit gaano pa kalaki ang impluwensya ng inaakusahan. Sa bahagi naman daw ng DOJ, malinaw nilang sinabi na hawak nila ang mga ebidensyang tumuturo kay Atong Ang bilang isa sa mga taong may kinalaman sa pagdukot sa mga sabunghero. Matagal nang pinag-uusapan ang posibilidad na siya ang nasa likod ng nangyari, pero kahit ganito ang mga hinala ay patuloy pa rin niyang itinatanggi ang mga paratang. Kaya mas mahalaga ngayon na makita kung paano ipapakita ng DOJ ang bigat ng mga ebidensya na hawak nila.
Hindi lang si Atong Ang ang tinitingnan sa kasong ito. May nabanggit rin na isa pang taong posibleng kasama sa pagharap sa pananagutan. Ito ay ang dati niyang karelasyon. Marami ang nagtataka kung may papel ba siya sa nangyari o kung isa lang siyang nadawit dahil sa koneksyon niya. Sa ngayon, wala pang malinaw na pahayag mula sa mga opisyal tungkol sa eksaktong papel niya, pero malaking usapin ito para sa mga taong matagal nang naghihintay ng kabuuang detalye ng kaso. Mahalagang tandaan na nangyari ang pagkawala ng mga sabunghero noong nakaraang administrasyon. Noon ay hindi agad nakita ang paggalaw na hinihintay ng publiko, pero ngayon sa kasalukuyang pamahalaan ay mas pursigido na sila na ituloy ang investigasyon at tapusin ang mga tanong na matagal nang iniwasan. Habang mas lumalalim ang investigasyon ay mas lumalawak din ang listahan ng mga taong nadadawit sa kaso. Hindi lang si Atong Ang ang tinitingnan ngayon ng mga autoridad. May ilan pang individual na kasama sa mga dokumentong hawak ng mga prosecutor, kabilang ang ilang pulis na dating nakatalaga sa mga lugar na konektado sa pagkawala ng mga sabunghero. Dahil dito, mas lalo pang lumalakas ang paniniwala ng publiko na malawak ang naging pagtakbo ng insidente at hindi lang ito gawa ng iisang tao lang. Ayon sa mga pahayag ng ilang opisyal, nabuo ang kaso laban kay Atong Ang at ilang kasama niya sa tulong ng mga impormasyon na nakuha sa mga dating empleyado, mga saksi at ilang ulat na konektado sa operasyon ng e-sabong noon. Kahit matagal nang hinihintay ng publiko ang ganitong klase ng pag-usad, ay ngayon lang talaga nagkaroon ng malinaw na resulta mula sa mga kinauukulan. Dahil dito, mas nakikita ng mga tao na seryoso ang kasalukuyang administrasyon sa pagtukoy kung sino ang tunay na responsable. Kasabay nito, marami pa ring nagtataka kung bakit noong nakaraang administrasyon ay tila walang naging malalim na aksyon. Hindi malinaw kung anong dahilan at bakit hindi ito nabigyan ng sapat na oras at atensyon noon. Kaya hanggang ngayon, malaking tanong pa rin sa maraming tao kung bakit walang malinaw na hakbang na nakita ng publiko noong nangyari ang kaso. Para sa iba, nagdudulot ito ng pangamba na baka may mga taong hindi hinayaang umusad ang investigasyon noon. Ngayon iba na ang galaw ng mga opisyal, pero kahit mas mabilis ang takbo ng kaso ay may mga pangalan pa ring biglang nalalagay sa ibang posisyon. Isa na rito ang artistang si Gretchen Barretto. Matagal na siyang nasasama sa usapan dahil may lumabas na report mula sa isang whistleblower na nagsasabing kasali raw siya sa isang grupo na tumulong sa ilang operasyon na konektado sa pagkawala ng mga sabungero. Ngunit ayon sa DOJ, matapos pag-aralan ng isang resolusyon na may mahigit 100 pahina, kulang pa rin ang ebidensya laban sa kanya.
Sinabi ng mga prosecutor na hindi matibay ang mga detalye na ibinigay tungkol sa grupo na tinawag ng whistleblower. Para sa kanila, hindi sapat ang mga pahayag na walang kasamang dokumento o sapat na patunay. Dahil dito, ibinasura ang reklamo laban kay Gretchen at sa iba pang pangalan na kasama sa ulat. Para sa ilang netizens, nagdulot ito ng halo-halong reaksyon. May mga nagsasabing tama lang na ibasura ito dahil walang sapat na basehan. May iba namang naniniwalang dapat mas malalim pa ang pagtingin sa mga pahayag ng whistleblower. Pero sa ngayon, malinaw ang direksyon ng DOJ. Habang ang ibang pangalan ay natatanggal sa listahan dahil kulang ang ebidensya, si Atong Ang naman ay lalong naiipit dahil marami raw material ang nag-uugnay sa kanya. Ito ang dahilan kung bakit mas lumalakas ang hinala na posibleng siya ang haharap sa mabigat na kaso. Sa kabila nito, hindi pa tapos ang buong kwento. Marami pa ring tanong tungkol sa lawak ng operasyon, gaano karami ang sangkot, at kung may mga pangalan pa bang hindi lumalabas. Ang malinaw lang ngayon ay tuloy na ang paglilinis ng kaso at unti-unti nang nilalagay sa tamang direksyon ang investigasyon. Habang patuloy itong lumalabas sa balita, ay mas lumalalim ang interes ng publiko. Gusto nilang malaman kung saan hahantong ang lahat ng ito at kung sino ang talagang mananagot sa matagal ng hinaing ng mga pamilya ng mga nawalan ng mahal sa buhay. Sa tingin ninyo, kung kayo ang nasa lugar ng mga pamilya ng mga biktima, gaano katagal kayo handang maghintay para sa hustisya? I-share mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.